Magandang araw sa ating lahat mga ka-O F W. Tayo po ay nagbabalik sa ating trabaho dito sa Saudi Arabia. Ito po yung shop namin. At kami po ay muling magkabit na naman ng mga uh, shock absorber, suspension, ang dami. Lahat ng parts sa warehouse ay uh, with, ni-withdraw lahat para ikabit namin sa Mazda six two thousand nine model.
Daghan na yung gipangkabit na mo. Spare parts. Kabit na mo mga bago.
Ngayon po ay uh, ito po, tingnan natin yung mga sasakyan nasa loob ng workshop namin.
You know. Yan. Kasi dami kasi sa warehouse to, mga bago.
Yung mga axle,
Kaya kabit namin lahat.
buo po yan, assembly po ang aming pinapalitan. Kaya nagkalat po ang aming mga parts.
Itapo na kasi itong mga sasakyan to eh.
Ayan o. Mazda six two thousand nine model. Yan, kinakabitan ng ilaw, bumper. Kaya yun, makintab ulit ang sasakyan. Yan, ito po ang ikabit natin. Radiator, air filter, oil filter, belt. Yan, dito na naman tayo, magtanggal tayo ng axle. You know, pupukin lang konti, dandahan para matanggal. Yun. Tapos pakiramdaman lang para, ayun, isang pukpok lang. Mm, yan po. May bago yan, assembly. Yan, dyan ka lang. Ngayon, dito tayo sa belt. Magtanggal tayo ng belt. Kasi mahirap pag may axle i nakalagay tapos mag sa belt kasi matama yung panikwat natin. Mahirap ang belt nito kung ikaw lang mag-isa.